Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May nag-request sa akin na pwede ba daw magbanggit ako ng mga halimbawa ng riba? Siyempre sa, sa special po sa bansa natin. So, ang alam lang kasi nila na riba, halimbawa, yung uutang ka tapos may tubo agad. Yan po. Kumbaga, direkta. Sa ibang mga a-applyan mo, uh, parang hindi nila alam na may riba din doon. So, halimbawa, umutang ka sa akin ng one thousand, tapos babayaran mo one thousand one hundred. So, siyempre, siyempre riba na yon kasi tumubo yung pera mo. Ang isa sa mga halimbawa ng mga riba sa Pilipinas, siyempre marami, tulad sa bangko. Sa bangko, kapag umutang po kayo sa bangko at nag-loan dyan po sa bangko, talagang one hundred percent talagang riba yun. Kasi bakit tutubuan nila yun? Wala po akong alam na bangko sa Pilipinas na hindi tutubo ng utang. Pangalawa, sa mga pawn shop, pag magsasangla ka dyan sa pawn shop at uutang ka ng pera dyan, one hundred percent tutubo yung pera mo na inutang mo doon. Haram yun. Ibig sabihin, bawal na umutang sa pawn shop na mag-, magsasangla ka. Kaya ang payo ko palagi sa mga nagsasangla, hanap ka ng mabintahan mo. Kung wala, mura yung mura yung kuha nila, di sa pawn shop mo na ibenta. Sabi nila, hindi mabenta kay sangla. Oo, sangla yung usapan. Pero ang intention mo ay ibibenta mo na yun at hindi mo na babalikan. Hindi ka naman babalikan ng pawn shop eh. Sila pa nga yung ano eh. Gusto pa nga nila yun na hindi mo na balikan eh. Pangatlo, ng mga halimbawa, sa mga insurances. So, halimbawa, apply ka ng mga insurance, yan, uh, G S I S, uh, PhilHealth. Kung hindi naman kailangan at hindi emergency at hindi buhay ang nakataya dito, hindi ka pwedeng mag-apply sa mga yan. Kasi bakit? Pinapasukan din po ng riba yun. Sa pag-apply mo doon, nagbabayad ka ng membership fee, siyempre naghahangad ka na ang babalik sa'yo ay mas malaki. Yan po. So, bawal na applyan ang mga insurances maliban lang kung emergency. Halimbawa, kasi katulad ng sinasabi ko, isa sa mga halimbawa na pinapasukan ng riba. S S S, PhilHealth, Life Insurance, G S I S, o ano pang mga insurances. Maliban lang kung mandatory. Kasi pag mandatory, inobliga sa atin bago natin makuha yung karapatan natin, so ibang usapan yun. Kasi kailangan mong uh, bayaran yung S S S mo. Kumbaga, pag mag-abroad ka, kailangan may S S S, halimbawa may pag-ibig. So, hindi mo naman ginusto yun. Ang bawal talagang ina-applyan kasi riba yun. Kasi bakit? Magbabayad ka, tapos ang babalik sa'yo mas malaki kung sakali may nangyari sa'yo. Kumbaga, yun ang hinahangad mo, mapangalagaan yung isang bagay, yung, yung kalusugan, o yung sasakyan, halimbawa. So, pagbabalik sa'yo, mas malaki. So, yun yung riba.
Ano pa yung mga halimbawa ng pinapasukan ng riba? Halimbawa pa po na pinapasukan ng riba yung pagluloan ng mga empleyado po ng gobyerno natin sa Pilipinas. So pag naglo-loan, yung mga teacher, yung mga nurse, mga doktor, mga engineer, o security, pag naglo-loan kayo, riba yan. Pinapasukan po ng riba yan. Kasi bakit? Kasi may tubo po yung utangin mo. Ngayon, kailan ba pinahintulutan yan? Pinahintulutan lang po ang riba pag emergency na po. Ibig sabihin, buhay na yung nakataya, o nasa hospital, wala, wala talaga makain. Pero bago mangyari sa'yo yan, mayroon ka bang kayamanan na pwedeng ibenta? Kasi pag mayroon pa, eh, hindi ka pa pwedeng pumasok diyan. Pwede ka lang pumasok sa riba. Pag wala na talaga, walang maibenta, walang mautangan. Ginawa mo na lahat, wala na. So doon pa pwede ka na pumasok sa riba para mailigtas lang yung buhay mo, yung anak mo na wala makain, yung kamag-anak mo, anak mo sa hospital, in, in, nag, ano na, naghihirap na doon, kailangan ng pera. Ganun yung emergency na tinutukoy. Pero yung uh, pambili ng bahay, pang-ayos ng kusina, uh, alam niyo na, mga project, so hindi siya emergency. Opo, so wala tayong magawa, yun ang batas ng Islam. Sa PhilHealth naman, uh, kung ganun din po, katulad sinasabi ko, kung emergency, buhay na nakataya, di applyan mo yung PhilHealth. Pero ang sobra na magagastos, na sasagutin ng PhilHealth, halimbawa binayaran mo ten thousand na nagastos na, na sinagot ng PhilHealth twenty thousand, utang mo pa rin yun. Kasi pag hindi mo binayaran yun, riba yun. Kasi kumita ka. Intindihan? Isa pa po sa mga halimbawa ng riba, yung pagsasangla po ng bahay, pagsasangla ng uh, uh, sasakyan, o pagsasangla ng lupa na gagamitin mo. Halimbawa, usapan natin, isangla mo sa akin yung sasakyan mo, isangla mo sa akin yung bahay mo, yung lupa, then gagamitin ko yung lupa mo o yung bahay mo, pakikinabangan ko kapalit ng utang. Siyempre, ang utang mo sa akin, halimbawa, one hundred thousand, after one year, ibabalik mo sa akin yung one hundred thousand, nakinabang ako sa bahay, tinirhan ko, nakinabang ako sa sasakyan, dinrive ko, nakinabang ako sa lupa, tinaniman ko, riba pa rin yun. Bakit? Hindi naman tumubo yung pera mo na one hundred thousand, di ba? Hindi siya tumubo, pero ang tubo niya, nakinabang ako eh. one hundred thousand plus pakinabang. So, ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Lahat ng pautang na may interest, yan ay pinapasukan ng riba. So, nagkasundo ang mga ulama na bawal ang ganung paraan ng pagsasangla kasi kung gusto mo na pakinabangan yung sinangla sa'yo, renta. Renta dapat kasi para hindi na maibalik yung pera at uh, renta yung kasi pagbabalik ng pera, tumubo yung pera mo sa pamamagitan ng pakikinabang mo doon sa lupa. Hayag niya, siyempre hindi tumubo, pero hindi mo alam na ang tubo niya yung pakinabang. At ilan pa sa halimbawa nito, yung pagbibenta ng silver at ginto ng hindi po on hand, hindi po kaliwaan. Kailangan ibibenta mo online, mauuna yung bayad, mau o mauuna yung ginto. Pasok din po sa riba yan. Ilan lang po yan sa mga transaksyon na pinapasukan ng riba. Pero maliban sa ginto at silver, walang problemang uh, ibenta online. Kasi kung magbibenta ka ng online ng ginto at silver, dapat uh, on hand, dapat kaliwaan. Hindi pwede mauna yung bayad o mauna yung, yung item. Pero kung maliban sa ginto at silver, walang problema.
na, uh, na mga alahas, diamond, o mga ruby, mga mamahalin mga bato, o mga item, walang problema na mauna yung bayad o mauna yung item kasi ang pinagbawal lang na papasukan talaga ng riba na uta- uutangin ay ginto at saka ng silver. Bawal din pong utangin, bawal i-installment. Kahit na yung iba tinatanong pa, Ustad, nandyan yung ginto, uh, gawin ko na lang, hindi ko na muna kunin, hulug-hulugan ko na lang doon sa kanya, yung ginto nandun pa rin sa uh, tindahan, bawal pa rin yun. Kasi ganun pa rin, installment. Yun nga lang, wala lang sa kamay mo yung yung uh, ginto, eh nandun naman sa kamay ng ano. Ito, yung nagbibinta, eh nauuna sa kanya yung pera. So, ilang, ilan lang po sa mga halimbawa na mga riba. Sa Pag-ibig din, pinapasukan din po ng riba. Halimbawa, yung mga pautang ng mga bahay, uh, mga sasakyan. Siyempre, marami sa atin nasusubok na ganito. So, riba din po yun. Bakit? Kasi utang ka ng sasakyan, tapos uh, may agreement kayo, five years. Pag hindi ka nakabayad, sa takdang araw o takdang buwan, ay papatungan nila, pipinaltihan nila yung, yung monthly mo. So, riba pa din yun. Kasi bakit? Yan yung riba noon. Na kapag hindi ka nakabayad sa takdang pagbabayad, may, may penalty. Ibig sabihin, kung twenty thousand ang utang babayaran monthly, maging twenty-one thousand. Riba din yun. Ganun din po pag mga pabahay. Pag umutang ka ng bahay, monthly, sa Pag-ibig, o saan man sa Pilipinas, mga agencies, pag umutang ka sa kanila ng bahay, may monthly, may agreement doon na pag hindi ka nakabayad sa takdang sa deadline, ay uh, uh, tutubuan nila yung monthly mo. So, riba pa rin yun. So, naway maiwasan natin yung mga ganito mga transaksyon. So, ilan lang po yan sa mga halimbawa na pinapasukan po ng riba na hiningin niyo po sa akin ng ilan sa mga uh, halimbawa nito na nangyayari po sa Pilipinas. So, naway, naway maiwasan natin to at biyayaan nawa tayo ng Allah ng, uh, ng biyaya at kung ano man ang bagay na iwanan natin para sa Allah, papalitan natin, papalitan niya sa atin ng Allah ng mas mainam kaysa sa nawala sa atin. So yan lang po, Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.